Hello mga guys, ayan. First to na ulan. October, ano petsa ngayon? Wait a minute. October 25, Wednesday. Ayan guys, Al Duwadmi, Saudi Arabia. Nag-uulan guys, oh. Ayun. Ayan. Parating na ang tinglamig mga guys. Ayan. Meron na naman mag-ulan ng ice or mag-ulan ng alikabok. Ayan mga guys. So that's why. Ayan mga guys, dito na naman si Kumari, basa. Ulan, umulan, mainit ang panahon. Diyan oh. Diyan ako guys. Pumunta sa kabila. Sa kabilang bahay. Ayan. Kasi separate yung mga bahay nila. Ayan mga guys. So, that's why pumunta muna ako doon. Kasi may trabaho sa kabilang bahay. Okay mga guys, thank you for watching. Ang daming linisan. Bye-bye.